Tama to iyang kondisyon. Kay total gusto nimo mutabang ng baha. Kamo, ikaw PNP chief, daghan naman kag kwarta, kabalo man ta na, pili mong gidawat pag-alsa sa akong amahan. Anong hindi na lang kamo donate diretso sa gibahaan? Gibuhat pa nimong kondisyon ng sa ako igsuon, magsumbaganay ra mo.
General Torre.
Oo, nakita namin. <laughs>
Opo, ma'am, ano masabi ng Malacanang doon?
Hindi ko alam kung matutuloy. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung matutuloy. Kung matuloy man, eh, good luck.
Okay po. Thank you, ma'am.
Yes.
Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung if it will answer the issues nitong bansa natin.
Oh, so may mga nagsasabi na naduwag daw si Mayor Baste Duterte sa kanyang sariling hamon. Kaya nagpaalala tuloy ito, alam nyo, noong umupo bilang mayor si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao, may mga media noon na napatay sa Davao. Kaya ang National Press Club nagpadala ng kinatawan para mag-imbestiga. At si Walde Carbonell, yung veteran na media at journalist, ang pinadala. Abay, hinamon siya ni Mayor Duterte noon. Doon umano sa City Hall. Tinanggap naman ni Walde Carbonell. Ang resulta, di nagpakita si Pangulong Rodrigo Duterte. Mamaya, tatalakayin natin yan, mga kapatid. Anong masasabi ninyo sa may katanungan tayo dyan, no? Kondisyon na inilatag ni Mayor Baste kay Torre. Oh. Sige, paki-comment, mga kapatid, kung ano ang masasabi ninyo. Kung maalala ninyo na nag-viral yung hamon niya. Oh, sandali ah. Eh, ito pa.
Tama.
Ewan ko, si Torre lang man nagsabi na may 3-minute response siya. So, it's his responsibility na walang krimen na mangyayari dito sa Davao. Because it's the PNP's job to secure the city. And hindi naman ako pinapilit ng city director. So I cannot give, like, I do not know if I can give advice kung
Nasa kanya na yun. Whether he shows up or not, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at ng baha.
Huwag ka mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung if it will answer the issues nitong bansa natin.
So pupusta sana si Chavit Singson pabor kay Baste. Oh. 30 million ba? Pero hindi na sipot si Baste. May kondisyon siya. Ba't biglang may kondisyon? Anong masasabi ninyo kaugnay diyan? Oh.
Ready sila sa venue, I can show up. Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum. A ring is already being set up there para sa Sunday. So,
Pero parang wala pang reply siya, no?
nasa kanya na yun. Whether he shows up or not, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at ng baha.
So sir, sa Sunday ng alas 9, nandun siya o wala, pupunta ka doon?
Ah, yes. Kasi kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda. May mga ayuda kaming naka-ready para dun sa ating mga kababayan.
Sir, totoo bang member ka sa PNPA ng boxing dati?
Ano no?
Member ka sa PNPA dati?
Ah, may mga sport tayo, nung kadete tayo.
Oo nga sir, eh, medyo may kita na yung agility mo, medyo nagbo-boxing ka talaga ba sir noon?
Hindi no?
Para alam ng mga nanonood na nakikinig, sir.
Eh, naka-ready lang tayo na. Naging playboy ko eh. Sinusuntok nga nung nakatali ang kamay sa likod eh. <laughs> Kaya yun na lang ang iniisip ko. Lakasan lang ng loob yan.
Ano nga usap-usapan din ng mga netizens, ha? Kaya may kanya-kanya ng pambato yung mga netizens, sir.
That's good because it will help drum up the event para mas marami yung sponsor. The more sponsor
Oh, so patuloy ang activity nila ni Torre kahit di magpakita si Baste. Oh. At si Congressman Pulong Duterte naglabas din ng pahayag. Cebuano ito, isasali natin.
Papirmahon sa siguro na tong kalaban basig
Oh, so ibang kondisyon na naman ito.
Lalagda muna umano yung kalaban. No, lalagda muna ang kalaban ng ano?
Mapuruhan, mamatay, mapriso ko igsuon.
O baka mapuruhan daw si Torre at mamamatay, makulong ang kanyang kapatid.
Naa na pod sila dahilan. Papirmaha, magpirminirmahay sa sila sa abogado.
So sagawa mo ng kasunduan paglagda daw, oh, sa abogado.
Mas maayo na. Puro man ka sila isog. Kaya ko, manghagit ra pud ko. Lain ako hagiton, di ko manghagit ng mga inani.
Oh, so, di na natin ituloy yung pahayag ni Pulong na ito, no? Dahil parang air supply yata ang hangin. Okay. Noong may napaulat na mga media na tinambangan, si Walde Carbonell ang pinadala sa National Press Club para magsagawa ng investigasyon. At doon, nang nakarating siya doon sa Davao, abay, sa programa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya pa'y mayor, hinamon siya. Ito ang bahagi sa kanyang kwento.
I am starting this investigation, this probe into the murder of a fellow journalist with zero suspect. Ang ibig po sabihin eh, wala akong suspicion o suspect o pinagsususpetsahan na pasimuno ng pagpatay sa isang broadcaster. Ang sabi ko, ngunit umpisan ko ang aking pong
So pagdating niya ito sa Davao, nagsagawa siya ng press conference. Yan ang sinabi niya, wala siyang tinutukoy na suspect sa naturang dahas.
pag-imbestiga sa pamamagitan ng pagbibigay galang o kortesiya sa alkalde ninyo rito ng pangalan ay Mayor Rodrigo Duterte. Abay, nagpalakpakan ng media. Para po ba nagsasabing natumbok mo agad kung sino ang iyong umpisang imbestigahin? Pero hindi po yun ang ibig ko sabihin. Ang sabi ko, I will pay the good mayor, good pa. Yun po, hindi ko sigurado kung good siya, pero bilang paggalang, pagbibigay respeto sa isang alkalde, sabi ko, I'll be paying a courtesy
Oh, so mag-courtesy sana siya kay Mayor Duterte noon.
call to the good mayor of Davao City. Yun po ang aking pong pahayag. At dyan, bago ako mag-umpisa, sabi ko sa announcement ng investigasyon
So naalala ko ito dahil parang walang pagkakaiba sa hamon ni ni Baste ngayon kay Torre. Naghamon kasi dito si Duterte.
Magbibigay galang muna ako at hingi ng permiso kay Mayor Duterte upang isagawa ko ang misyon na binigay sa akin ng National Press Club. Abay agad-agad, mga kaibigan, kinahaponan, alas 3 ng hapon, nakita ko ang aking sarili doon po sa telebisyon, litrato ko po, at nag-broadcast si Mayor Duterte sa kanyang Gikan sa Masa para sa Masa TV show, galing sa masa para sa masa. Ang sabi niya, "Hoy, Carbonell, huwag kang magsisiga-siga dito sa Davao. Pag nag-imbestiga ka rito, baka sampal-sampalin kita."
Yon ang pahayag sa programa ni Mayor Duterte noon.
Ito pong mga kapanalig ni Duterte na mga media man ay na agad nagtungo sa akin sa Apo View Hotel, sa coffee shop na kung saan nanonood po kami ng mga veteran, kasama ko mga veteran journalist na sila Bert Tesorero at si Rene Galope. Abay, ang sabi niya po ay pag mag-imbestiga si Carbonell dito, ay sasampal-sampalin ko. Pag siya nagpunta dito sa opisina, magko-courtesy call, sasampal-sampalin ko yan. E di interview po ako agad ng ano masasabi mo dito, ikaw raw ay sasampalin. Sabi ko, pakipayo kay Mayor Duterte, huwag niyang gagawin yan. Huwag niyang gagawin yan sapagkat dala ko ang mandato ng press at ng National Press Club. Ang akin ditong gagawin ay isang mapayapang investigasyon upang malaman ko ang 5 W's. Yung po bang sa
Oh, sa journalist, 5 W's and 1 H. Di ba? Alam niya ng mga media at para magawa ng news. 5 W's and 1 H.
journalism, yung pong W's ay what, when, where, who. Ibig po sabihin niya ay kanino nangyari, kailan nangyari, saan nangyari. Yan po ang aking pong iimbestigahin.
At isang H, how?
At ako po'y magpapatuloy. Pakisabi kay Mayor, huwag niya ako sasampalin. Pakisabi lang po, payuhan po ninyo.
Yan, sagutan na nila yan sa media. Si Carbonell ang pinadala sa National Press Club para mag-imbestiga kaugnay sa mga media na nadali doon sa Davao.
Kayo mga media dito at kayo mga brothers ko sa Alpha Phi Omega dito sa Davao City na malapit kay Mayor, pakibulong sa kanya, huwag niyang gagawin yon.
Yung sabi sa akin nung isang broadcaster, eh bakit po, anong gagawin ninyo? Abay, pag ako'y sinampal sa aking mission, dahil sa mission ko na mag-imbestiga kung sinong pumatay kay June Porras Pala, kung sasampalin ako ni Mayor, pakisabi sa kanya, huwag niyang gagawin. Sapagkat pag sinampal niya ako, sasampalin ko rin siya. Yun po madiin kong sinabi. Kinahapunan, abay nandun na naman ako sa topic niya sa telebisyon.
Press conference yun, interview. Sinabi din ni Carbonell, Waldy Carbonell, na yon, nagkainitan talaga sila sa press conference, sa interview.
Ang sabi niya, mga higala, ang ibig sabihin, mga kababayan ko rito sa Davao, nagpunta rito itong mayabang na Carbonell na ito para ako ay sampal-sampalin daw. Eh, baliktad na po agad ang balita. Ganun pa man, tiniis ko po yan. Hanggang narinig ko yung sinabi niyang, pumunta ka sa Davao para sampalin mo ko? Magpakalalaki ka na lang. Kung gusto mo, magbarilan tayo. Magduelo tayo dito sa harapan ng City Hall. Walang iba makakaalam, makikialam. Magdala ka ng dalawang extra magazine. Yung magazine po ay siksikan po ng baril yun, ng bala na inilalagay po sa baril upang maging semi-automatic ang iyong.
Yun, kinasahan niya ang hamon ni Duterte.
Ako, dalawang bala lang ang dadalhin ko. Patay ka sa akin.
Sandali muna, masila na ito.
Ito po, sabi ng reporter, ang kasagutan ni Waldy Carbonell sa aking live interview, Mayor, sa interactive interview. Anong sabi ng mayabang na yan? Ito po ang kanyang tinig. Mayor, malugod kong tinatanggap ang hamon mo sa duelo, lalaki sa lalaki.
Oh, so talagang tinanggap ni Waldy Carbonell yung hamon ni Mayor Duterte noon, no? At may mga saksi, mga media yon.
Man, sa kanya pong pagmumura sa akin, ang sabi niya, kung matapang ka na tanggapin ang aking hamon sa iyo, walang kondisyon-kondisyon. Ang sabi ko, Mayor, hindi po ako matapang. Kaya lamang, pag ako po ay hinamon, ilalaki po ako, hindi po ako marunong tumakbo. Hindi po bagay sa akin yung ako po ay tatakbo. At ako po ay parang tatalilis sa hamon. Tinatanggap ko po ang inyong hamon, pero kailangan ko po yung kondisyon ko. Ang sabi niya, PI ka, anong kondisyon mo?
Sabi ko, una, huwag kayong gagamit ng sniper.
Ayun, ay, isa yung condition. I-skip na natin yan.
At pangalawa, huwag kang gagamit ng substitute gunfighters o yung iba ang iyong papaharapin sa akin.
Oh, sumipot talaga si Walde Carbonell, no? Doon sa harap sa City Hall. Batay sa kasunduan nila ni Mayor Duterte noon. Pero ano nangyari? Nagpakita ba si Duterte? Davao na yon. Sa Davao yon, si Carbonell ang pinadala ng National Press Club para mag-imbestiga.
Commissioner ng Immigration, dating governor ng Misamis Oriental, diyan po sa Cagayan de Oro, dati pong assemblyman ng panahon po ni Marcos. Siya po ay isang ginagalang na author ng 9 na libro politikal. At siya po nagsulat tungkol po sa duelo na yan at tinawag niyang ang haba pala ng buntot nitong alkaldeng matapang na ito. Pinakamatapang na tao sa Davao City, pinakamahabang buntot. Bakit po nangyari? Ano po nangyari? Sa bari lang po namin alas 9 ng umaga,
Skip lang muna natin yan. No? Yung schedule nila, alas 9 ng umaga.
pas po ang 15 minuto at hindi po siya sumipot. Naghintay pa po ako kasama ang Davao Media ng another 15 minutes, hindi pa rin po siya sumipot. So nung matapos po yan, ako po'y nagdeklara na tapos na ang duelo sapagkat 30 minutes na nakakaraan. At ang nangyari po, nung ako po in-interview, sabi ko, nanalo po ako sa duelo by default. Ang ibig po sabihin ng default ay hindi sumipot ang kalaban. So yan po ang aking ebidensya na duwag itong si Duterte.
Oo, diyan lang muna, no? Matagal na yon, no? Noong mayor pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Walde Carbonell, hinahamon niya. Si Walde Carbonell ang pinadala ng National Press Club para mag-imbestiga kaugnay sa mga pamaslang sa ilang media personnels doon, no? So, okay, balikan muna natin yon si may practice na sana, may practice na si grabe ang practice, oh.
Yan. Dito po ako, sir, sa corner. Halimbawa, nag-jab ka, sir. Nag-jab ka. Dito po. Yan. Dito po, exit ko. Halimbawa, nag-straight ka. Dito ang pare mo. Yan, ha? Okay. Jab, bang, yan. Straight. Nice. Yan. Kalabas ka na doon. Ha? Titingnan mo yung ito, ha? Okay. Jab ka, sir. Pare mo, sir. Nice. Good. Yan yung pwede yun, ha? Straight ako. Pare mo, sir. Yan. Nice. Good. Yan. Ha? Okay, jab ako.
Okay. Okay, balik natin si Pulong. Tama lang daw umano na may kondisyon.
Papirmahon sa siguro na tong kalaban basig
Lalagda muna yung kalaban daw.
mapuruhan, mamatay, mapriso
Baka mapuruhan at mamatay, makulong ang kapatid niya.
ko igsuon, na napod sila dahilan.
Oh, so meron na namang dahilan.
Papirmaha, magpirminirmahay sa sila sa abogado. Mas maayo na. Puro man ka sila isog. Kaya ko, manghagit ra pud ko. Lain ako hagiton, di ko manghagit na ng mga inani.
Oh, so siya, iba ang kaniyang ahamon. Pag maghamon siya, hindi siya maghamon ng ganyan daw.
Gamay po na ng
Maliit daw umano ang hinamon.
gamay po kay na iyang gihagit. Oy, dito tas taas manghagit.
Oh, so yung nasa itaas daw umano, dapat yon ang hahamunin.
Tama to iyang kondisyon. Kay total gusto nimo mutabang ng baha.
Oh, so tama daw ang kondisyon dahil gusto kang tutulong sa mga nabahaan.
Kamo, ikaw PNP chief, daghan naman kag kwarta, kabalo man ta na, pili mong gidawat pag-alsa sa akong amahan.
Oh, so marami ka namang pira, PNP chief. So alam daw umano kung magkaano ang natanggap noong dinampot ang kanyang ama.
Anong hindi na lang kamo donate diretso sa gibahaan? Giha
Oh, bakit daw umano di ka na lang direkta mag donate sa mga biktima sa baha? Oh.
gibuhat pa nimong kondisyon ng sa ako igsuon
But kailangan pa may kondisyon. Alin ba mas maganda? Yun bang tatanggapin na parang nakipagdurugista o yung meron talagang layunin na para makatulong? Alin maganda? Ano ang reaksyon ninyo? Sige, comment kayo.
magsumbaganay ra mo. O karon ay kondisyon. Kung musulti na yung mga presidente mag hair follicle test at tanan, usbon, bisag na upaw na ko, usbon na po nato. No, hadlok man mo, anang drug test, drug test. Namoy gitago.
Okay, yon. Anong masasabi ninyo sa bakit takot kayo sa drug test, drug test? Meron kayong itinatago o ano ang reaksyon ninyo? I-comment ninyo, mga kapatid. So, yon. Parang di na yata mangyari ang charity boxing dahil nagsalita na si Mayor Baste na may kondisyon siya at papalagan na niya umano yung charity-charity na yan. Okay? So, pasok na lang tayo sa punto por punto ngayon. Yon ang update, no? Kaugnay sa mainit na isyu na tinanggap ni General Torre. Kauna-unahan, <laughs> kung mangyari yan, kauna-unahan talaga na kaganapan sa ating bansa na isang mayor at PNP chief ay nagsagawa ng charity boxing. Okay? So,
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.